Okay, let's go.
Hi guys! Nakatikim na ba kayo ng papaya shake with ice cream? So, subukan natin ngayon.
So, galing nga pala ang papayang yan sa aming kumpare na bigay din daw sa kanya.
Let's go!
Tapos, nag-share siya ng blessing sa amin, kaya binigay din sa amin. Actually, tatlo yan. Nakain na namin yung dalawa, kaya isa na lang ang natira. At sabi naman ng kumare ko, masarap daw ito i-shake, kaya tara, subukan natin. First time ko rin gumawa ng papaya shake at with ice cream. Yan, tikman natin. So, ayun guys, masarap naman siya. Lasang papaya. <laughs> Papaya shake talaga. Tapos, ano, mas sumarap pa siya kasi nilagyan ko ng ice cream. Ang sarap-sarap talaga. So, ano pang hinihintay ninyo guys? Gawa na rin kayo ng papaya shake habang mainit ang panahon. Tamang-tama. Yun lamang po. Thank you for watching. Please like and share. Bye!